So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So andito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga tips tungkol sa pag-ibig. So at this moment of time, mga kamamay, pag-uusapan natin is mga bagay at paraan kung papaano ka magiging attractive at mabilis na magugustuhan ng isang lalaki. So sigurado ako, napakarami na namang viewers at mga babae ang magugustuhan ang ating mga tips na i-share ngayon sa videong ito. Okay, so i-share ko sa inyo yung mga dapat nyong gawin upang maging maganda ka, attractive, interesado, at madali kang magugustuhan ng isang lalaki. So number one, be mysterious. Tatandaan nyo mga kamamay, kung masyado kang maraming sinasabi, kung masyado kang maraming ginagawa, yan yung paraan mo kung paano mo ipinakikilala ang sarili mo. So at kapag ka marami kang ipinapakita, marami kang sinasabi, masyado kang marites, masyado kang madaldal, sigurado ako, lahat ng bagay sa sarili mo ay madali ng isang lalaking makikita at malalaman. At kapag ka nangyari yun mga kamamay, mababawasan ng interes ng isang lalaki sa iyo at hindi ka magiging mysterious sa kanya. Bakit makakatulong yung pagiging mysterious mo sa isang lalaki? Sapagkat magkakaroon ng interes sa iyo ang isang lalaki kapag ka hindi mo masyadong ipinakilala ang sarili mo. Kapag ka hindi ka masyadong naging attached sa isang lalaki, kailangan magkaroon o magbigay ka sa kanya ng teaser kung ano lang ang isang ikaw sa kanya. For example, nag-uusap kayo, huwag kang masyadong magiging uh, madaldal sa kanya na tipong lahat ng uh, gusto mo, lahat ng pagkatao mo, kung saan ka nakatira, kung sino ang uh, mga magulang mo, kung ano yung mga gusto mong kaibigan. Hindi yung lahat na lamang ng detalye sa buhay mo ay sinabi mo kaagad sa kanya, eh gayong first time nyo palang nakikita, huwag ganun mga kamamay. Kung gusto mo, kung halimbawa na ikaw ay wala pang jowa at may isang lalaki na gusto kang kilalanin, pwes magpa-mysterious ka muna. Para sa lahat ng oras, sa lahat ng araw, may message pa rin siya sa'yo. Gusto mo bang mangyari na on the first date ninyo, kinabukasan, wala na siyang masyadong paramdam. At sa pangatlong araw, hindi na talaga siya nagparamdam. Gusto mo bang mangyari yon? Nangyayari kasi yun mga kamamay kapag ka masyado kang paglahad sa kanya. Masyado mo palaging uh, excited na ibinabahagi yung sarili mo. Makakatulong mga kamamay yung konti lamang na pagsasabi o pagsasalita o pagsishare sa kanya ng mga idea tungkol sa iyo. Kailangan mga kamamay, meron pa rin siyang inaabangan. Tingnan nyo sa T V mga kamamay, yung mga palabas, di ba? Yung mga palabas na talagang inaabangan ninyo at gustong-gusto ninyo. Di ba bawat araw merong kasasabikan ka? Kaya nga sinasabi mo, di ba, at the end of the T V show, ay sayang, binitin pa.
Ginagawa nila yon para kinabukasan, meron ka ulit abangan. Ginagawa yon para kinabukasan, nandiyan ka ulit, naghihintay at manunood. Ganon din sa pag-ibig mga kamamay. Paano kung on the first date ninyo, ikinuwento mo na lahat ng buong istorya, eh di wala na siyang aabangan. Eh paano kinabukasan? Di ba? Wala. Wala na siyang aabangan. Aalis na kaagad siya sa buhay mo. Hindi pa nagiging kayo. Hindi mo pa siya sinasagot. Pero lahat na ikwento mo na. Kaya napakahalaga mga kamamay na maging mysterious ka. Bitinin mo siya para humaba yung araw ng pagsasama ninyo. Para sa ganon, mahulog ng dahan-dahan ang isang lalaki sa iyo. Kaya napakahalaga sa larangan ng pag-ibig yung pagiging mysterious mo at the first place pa lang ng inyong getting to know each other. Diba? So, yun mga kamama, yun yung unang tips ko sa inyo. Be mysterious para madaling mahulog sa iyo ang isang lalaki, para maging attractive ka sa kanya at para magkaroon at tumaas ang interest niya sa iyo. So, number two, be a good listener. Tatandaan niyo mga kamamaya, kapag ka ikaw palagi yung pinagkukwentuhan, ikaw palagi yung sinasandalan, ikaw palagi yung nakikinig sa mga hinaing in a good and a bad times ng isang lalaki, sigurado ako, mahuhulog at mahuhulog yan pagdating ng panahon. Okay? Hindi man ngayon, wag mo siyang bibiglain, pero mahalaga na iparamdam at ipaalala mo sa kanya na nandyan ka para makinig. Okay? Kung kinakailangan magpayo, po pwede. Pero most of the time, hanggat maaari, kung siya ay merong sineshare sa'yo, limitado lamang ang pag-share mo ng idea sa kanya o limitado lamang ang pag-imik o ang pagkukwento mo. Huwag mong agawin sa kanya yung momentum na siya yung nagsasalita at ikaw yung good listener. Malaki yung chance na mahulog, ma-attract, ma-in love, kahumalingan ka ng isang lalaki kapag kaganyan. Tatandaan nyo, golden rule, kapag ka nakikinig ka, huwag kang sasabat kaagad. Pabayaan mo siyang tapusin ang kanyang sinasabi, makinig ka lamang. Okay? Kapag ka hiningi niya ang opinion mo, saka ka lang magsasalita. Sumagot ka pero huwag masyadong pakahabaan. Hayaan mo siya ang magkwento, ng magkwento, ng magkwento hanggang sa uh, gumaan yung kanyang nararamdaman. Okay? Thanks me later kasi makakatulong to sa iyo para gumanda ka sa kanyang mga mata. Napakarami ng ganyang instances mga kamamay. Napakarami ng ganyang situations. Kaya makikita nyo, hindi ko naman sa nilalahat, ano? So pasensya na kaagad. Marami yung makikita mo in public na naglalakad, maganda yung babae, o kaya pangit yung lalaki, o pangit yung lalaki, maganda yung babae. Hindi ko naman sa sinisiraan, o hindi ko naman sa binibigyan ng hindi magandang uh, imahe yung ganon. Pero Ano lang, uh, practical lang. Hindi kasi lahat ng uh, kababaihan o ng kalalakihan ay tumitingin sa itsura. Talagang minsan, kung sino talaga yung kanilang uh, nakasama ng matagal na panahon, kung sino talaga yung nakatulong sa kanila, doon sila nahuhulog. Kaya mga kamamay, pupwede pa rin na mahulog sa iyo ang isang lalaki o ang isang babae, depende sa kung anong ugali meron ka. Pero unahin mo na rin yung pagiging good listener mo kasi yan yung unang bagay na maaari mong uh, maging alas pagdating sa isang tao. Okay? So next, maging masayahin at madaling lapitan. Tandaan niyo mga kamamay, napakasarap na lapitan ng isang taong masayahin at parang walang problema kaysa doon sa mga tao na sambako lang mukha. Okay? Gusto mong mag-share dito, gusto mong kausapin yung isang lalaki. Pero yung lalaki, ang itsura, akala mo pinagsakloban ng langit at lupa. Gusto mong kilalanin yung isang babae, tingnan mo yung mukha, parang mangangagat kapag nilapitan mo. Kaya mga girls, kung gusto nyo na ma-in love, na mahumaling, o ma-attract sa iyo ang isang lalaki, kailangan ipakita mo yung aura mo napakagaan. Ipakita mo yung aura mo talagang madaling lapitan. Yung tipong nakangiti ka, di ba? Kung iisipin, napakasarap lapitan ng taong masayahin, madalas ngumingiti. Kasi kapag kinausap mo siya, sasalubungin ka rin ng ngiti. Hindi yung mga taong akala mo'y lagi ng galit, akala mo'y galit sa mundo. Eh syempre, pag kinausap mo yan, malamang sasalubungin ka rin ng galit, sasalubungin ka rin ng kanyang itsurang ganon. Kaya maganda mga kamamay, ay pakita nyo yung aura nyo na magaan, na madaling lapitan, at the same time, masayahin. Makakatulong yon para ma-attract ang isang lalaki para gustuhin niya na pumasok sa buhay mo. Yung iba ginagawa, sinasabi sa akin, kaya daw naman nila ginagawa na maging uh, ika nga, mabigat yung aura o tipong parang galit, parang laging malungkot, palaging galit sa mundo. Style daw nila yon. Okay, para daw uh, ma-filterize nila yung mga taong uh, interesado talaga sa kanila. At hindi yung mga taong uh, parang lolokohin lang sila or something na parang uh, gagambalain lang yung kanilang mundo. So well, style nila yon. Pero kung gusto mo na mas marami ang ma-attract sa'yo, eh kailangan ngumiti ka at pakita mo na madali kang lapitan. Yan yung isang tips ko mga kamamay na pwedeng makatulong din sa inyo. So next, be confident. Makakatulong din to mga kamamay kung ikaw ay may kumpiyansa sa sarili mo. Ikaw yung babae na tipong kaya mo ang lahat. Hindi ka nangangailangan sa iba. Hindi mo kailangan ang tulong ng iba most of the time. Okay, most of the time to ah. Ibig ko sabihin, ikaw yung babaeng uh, palaban, ikaw yung babaeng matapang, ikaw yung babaeng walang inuurungan, ikaw yung mga babaeng hindi mahiyain, huwag naman yung walang hiya. Pinakikita mo kung ano talaga ikaw. Isa yan mga kamamay sa talagang tinitingnan at napapansin kaagad ng isang lalaki kung ikaw ay isang babaeng mataas ang kumpiyansa sa sarili at mataas ang porsyento na maraming kalalakihan ang mahumaling sa iyo, maakit sa iyo at ma-attract. Tandaan nyo yan mga kamamay, hindi nila gusto yung mga babaeng mimiha-miha, mga babaeng uh, di makapisang ipot. Okay lang naman na hindi ka masyadong nagsasalita basta kapag ka tinanong ka, alert ka, kaya mong sagutin yung tanong nila. Okay? Yun yung sinasabing confident ka sa sarili mo. Confident ka na kaya mong patunayan ang isang bagay kahit ito ay alanganin. Okay? And last, mag-ayos ka at maging high value woman. Okay? So, kailangan mo pa rin kamamay na mag-ayos, magpaganda, magpa-sexy sa lahat ng aspeto. Basta sa paraang mag-i-improve ang sarili mo, gawin mo kamamay. Maging high value woman ka, hindi mo hinahayaan ng ibang tao na saktan, lokohin, utuin ka. Kapag kaganyan ka mga kamamay, ibig sabihin, ikaw yung babaeng nag-iisip. Ikaw yung babaeng matalino. Ikaw yung babaeng may respeto sa sarili mo. Ikaw yung babaeng mataas ang expectation and standards sa buhay. Kaya kung ganyan ka kamamay, mafi-filterize mo yung mga taong dapat lang papasukin sa buhay mo. Okay? So kaya maraming kalalakihan ang mahuhumaling, maaakit, ma-attract sa iyo sapagkat hindi ka basta-basta. Okay? Hindi ka basta-basta pumili kasi alam nyo, kapag ka ikaw ay basta na lang pumili ng taong papasukin mo sa buhay mo, basta ka na lang pumili ng lalaking uh, para sa'yo, halimbawa wala kang standard, napili mo is yung mga nandyan dyan lang sa tabi-tabi, mga tambay-tambay, hindi ko naman sa binababa ang tingin ko sa mga tambay-tambay, ano, pero karamihan ng tambay, eh ano eh, hindi masyadong productive, hindi masyadong masipag, tambay na nga, pero wala, nakahilata lang maghapon. Okay? Kasi pag pumili ka ng ganyan, isang tambay na walang direksyon ng buhay, malamang sa malamang, pag nakita, nalaman ng ibang tao na, ah, ito pa lang si Cordapia, eh, ang naging jowa nito, eh, yung tambay lang sa kanto na wala namang direksyon ng buhay, magiging mababa ang standard ng ibang tao sa iyo. Hindi ka nila magugustuhan. Kasi ang magiging tingin nila sa iyo is parang ganun na lang din, mababa din. Kaya kung ikaw ay isang high-value woman na merong kumpiyansa sa sarili, ikaw ay masayahin at madaling lapitan, eh malamang sa malamang mga kamamay, marami ang mahuhumaling, ma-attract sa'yo, magkakagusto sa'yo sa ganyang paraan na ginagawa mo. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay ang kailangan mong gawin upang maraming kalalakihan ang ma-attract, mahumaling, magkagusto, magka-interest, pumasok sa buhay mo at maging uh, masayang kaibigan ka.
So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, mag-comment lang kayo at huwag niyo kalimutan na mag-subscribe, mag-like sa video ito. Sa magpapa-shoutout, next video po ako magpapa-shoutout. Okay? Pero sa ngayon, gusto ko munang shoutout si Jasmine ng L A, California. Thank you for making your day complete with all my videos. Maraming salamat ma'am sa palaging panonood, sa palaging pag-comment. Na-appreciate ko po yon. Kaya palagi po kayong mag-iingat, palagi po sana kayong uh, nakangiti at sana okay din ang inyong love life. Sa mga gusto magpa-advise, mag-comment lang kayo dito, try ko sagutin. And syempre, sa mga gustong uh, magpa-advise ng one-on-one, pwede kayong tumawag sa akin. Okay? So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal na mahal ko po kayo. Wala na sanang babaeng iiyak. So, paalam.